Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na iniwan ka tapos deep inside mo, parang ang expectation nila is luluhod ka, magmamakaawa ka, gagawa ka ng eksena para lang bumalik sila o para pansinin ka ulit. Ang sakit, di ba? At the same time, parang nakakainsulto. Kasi bakit? Para bang nakasanayan na nila na ikaw yung laging habol, ikaw yung laging nagpapasensya, ikaw yung laging lumulunok ng pride. Pero this time, iba ang gagawin mo. Hindi ka magmamakaawa, hindi ka magpapakababa. Kasi ang totoong lakas, hindi nasusukat sa dami ng beses mong pinilit ang tao na manatili. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong bitawan ang mga hindi na marunong magpahalaga. Minsan, gusto talaga ng ibang tao na makita kang wasak. Alam mo bakit? Kasi dun nila nasusukat kung gaano ka pa nila kayang kontrolin. Kapag nakita nilang naghahabol ka, umiyak ka, nag-text ka ng, "Please wag mo kong iwan." Para bang nakuha nila yung validation na hawak pa rin nila ang power sa'yo. Pero isipin mo, kung lagi kang magre-react sa expectation nila, hindi ka na magiging ikaw. Nagiging puppet ka lang ng emosyon nila. Kaya nga importante na sa pagkakataong inaasahan nilang magmamakaawa ka, baliktarin mo ang laro. Shock them with your silence. Surprise them with your dignity. Kasi totoo, hindi lahat ng laban ay dapat pinapasukan. May mga laban na mas matindi ang epekto kapag hindi ka sumali. Imagine mo ito. May tao na umaalis sa buhay mo, tapos ang inaasahan nila, susunod ka, hahabol ka, luluhod ka. Pero anong ginawa mo? Tahimik ka lang. Hindi ka nag-post ng drama, hindi ka nagpadala ng nobela sa Messenger, hindi ka naghabol. Alam mo ba kung anong mangyayari? Mapapaisip sila. Hindi dahil gusto mong pagsisihin nila, kundi dahil sanay sila na hawak nila ang emosyon mo. Ngayon, wala na silang kontrol. At yan ang bagay na kinakatakutan ng kahit sino, yung mawalan sila ng kapangyarihan sa'yo. At ito pa, huwag mong i-underestimate ang lakas ng distansya. Kasi minsan, mas malakas ang epekto ng paglayo kaysa sa anumang salita. Kapag pinili mong lumayo ng may dignity, ang message na pinapadala mo ay simple. Alam ko ang worth ko. Hindi ko kailangan maghabol para mapatunayan iyon. Sa totoo lang, mas nakakatakot para sa kanila yon kaysa sa mga sigaw o luha. Kasi ang katahimikan mo, mas malakas pa kaysa sa anumang paliwanag. Naalala mo ba yung mga Stoic philosophers tulad ni Epictetus? Ang sabi niya, hindi mo hawak ang kilos ng ibang tao, pero hawak mo ang sarili mong reaksyon. Kung gagamitin natin yun dito, simple lang. Hindi mo kontrolado kung iiwan ka nila o hindi, pero kontrolado mo kung magmamakaawa ka ba o pipiliin mong maglakad palayo ng taas noo. Diyan nagsisimula ang tunay na freedom.
Kapag pinili mong huwag mag-react ayon sa gusto nila, kinukuha mo ulit ang kapangyarihan sa sarili mo. Pero huwag mong isipin na ang ibig sabihin nito ay parang wala ka ng puso o wala ka ng pakialam. Hindi naman ganon. Ang ibig sabihin lang, mas mahal mo na ang sarili mo ngayon kaysa sa approval ng isang taong kayang iwanan ka na parang wala lang. Kasi let's be real, kung kaya nilang iwanan ka ng ganon kabilis, ibig sabihin ba worth it na habulin sila? O baka naman, mas deserve mo ang isang taong hindi ka kailanman ipagpapalit? Kaya kung nandito ka ngayon, nanonood ng video na to at may pinagdadaanan kang heartbreak, gusto kong sabihin sa'yo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumaan dyan. Yung tipong iniwan ka, tapos gusto mong i-message ulit, gusto mong mag-explain, gusto mong i-justify kung bakit ka dapat piliin. Pero tandaan mo, bawat beses na ginagawa mo yon, mas bumababa ang tingin mo sa sarili mo, at kung paulit-ulit mong hahayaan mangyari yon, magiging cycle na siya. Ang tanong, hanggang kailan? Ngayon na. Ngayon ang oras para putulin ang cycle. Hindi para patunayan sa kanila na mali sila, kundi para patunayan sa sarili mo na tama ka, na tama ang pumili ng katahimikan kaysa drama, tama ang pumili ng dignity kaysa desperation. Kasi the truth is, growth is the best form of revenge. Hindi yung gumanti ka ng masakit na salita. Hindi yung nag-post ka ng "Watch me succeed" sa Facebook. Hindi kailangan ipangalandakan kasi ang tunay na revenge, hindi ipinapakita sa status, ipinapakita sa pagbabago ng buhay mo. Imagine this, months from now, makikita nila na habang sila stuck pa rin sa toxic cycle ng buhay nila, ikaw naman, nag-bloom. Gumanda ka, gumaling ka, naging masaya ka. Hindi dahil gusto mong ipakita sa kanila, kundi dahil minahal mo ang sarili mo enough para mag-move forward. At yun ang pinakamasakit na bagay na pwedeng makita ng taong iniwan ka. Yung makita nilang hindi sila naging dahilan ng pagkawasak mo, kundi sila pa ang naging dahilan ng pag-angat mo. So kung iniisip mo ngayon kung anong dapat gawin habang ini-expect nila na magmamakaawa ka, ito lang ang sagot. Huwag. Huwag kang magmakaawa. Huwag kang hahabol. Tumalikod ka, umiti ka, at ipagpatuloy ang buhay mo. Kasi hindi mo kailangan ng tao na kailangan pang sabihan bago ka mahalin. Ang kailangan mo ay yung tao na kusang nandyan, hindi aalis. At lalong hindi ka ipapamukha na desperado ka. Ang ganda ng sinabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Kaya wag mong gayahin ang laro nila. Hindi mo kailangan pumasok sa game na sila ang gumawa. Gumawa ka ng sarili mong laro, isang laro kung saan ang rules ay respeto, growth, at inner peace. At tandaan mo, kapag natutunan mong piliin ang sarili mo, dun mo makikita na hindi mo na kailangang magmakaawa kahit kanino. Kanina pinag-usapan natin kung paano yung silence at dignity mo ang pinakamalakas na sagot sa mga taong umaalis at ini-expect na hahabol ka. Ngayon, mas lalaliman pa natin. Kasi hindi lang ito tungkol sa hindi paghabol. Ang totoo, may mas malalim na laban dito.
At ito ay laban kung paano mo babaguhin ang sarili mo para hindi ka na ulit mabiktima ng parehong cycle. Una, pag-usapan natin ang self-respect. Kasi kung iisipin mo, lahat ng ginagawa mo sa relationships, lahat ng desisyon mo, umiikot sa kung paano mo nakikita ang sarili mo. Kung mababa ang tingin mo sa sarili mo, madali kang mapasayaw sa tugtog ng iba. Madali kang mapasunod sa mga taong marunong lang mag-take advantage ng weakness mo. Pero kapag mataas ang respeto mo sa sarili mo, hindi mo basta-basta ibibigay ang access ng puso mo sa kahit sino. Para kang gatekeeper, ikaw ang may hawak ng susi at hindi lahat welcome. Kung baga sa tindahan, hindi lahat ng customer pwede lang basta kumuha at umalis. May value ka, may presyo ka, at hindi ka sale. Kapag na-realize mo yan, magbabago ang way mo sa relationships. Hindi ka napapasok sa connection kung saan kailangan mong magmakaawa para lang mapansin. Hindi ka natatanggap ng bare minimum kasi alam mong deserve mo ang effort, deserve mo ang consistency, at deserve mo ang respeto. Pero syempre, hindi madaling gawin yan lalo na kung nasanay ka na palaging ikaw yung nag adjust, kaya kailangan ng practice. At dito pumapasok yung sinasabi ng mga Stoic, "You become what you repeatedly do." Kung gusto mong maging taong may respeto sa sarili, kailangan ulit-ulitin mo yung mga small decisions na nagpapakita nun. Like halimbawa, may taong nag-ghost sa'yo. Ang dati mong pattern, magpapadala ka ng limang sunod-sunod na messages, hoping na sasagot siya. Pero ngayon, bago mo gawin yon, hinga ka muna. Tanungin mo sarili mo, kung irerespeto ko sarili ko ngayon, ano ang gagawin ko? At malamang ang sagot, hindi ko siya hahabulin. And dun ka magsisimulang magbago. Hindi sa malalaking gestures, kundi sa mga maliliit na choices na nagsasabi na mahal mo sarili mo. Pangalawa, pag-usapan natin yung idea na growth is the ultimate revenge. Ang daming tao, akala nila kapag iniwan sila, ang best revenge ay ipamukha sa ex o sa taong nang iwan na nagkamali sila. Kaya nagpo-post ng mga quotes na may patama, nag-a-upload ng pictures na may caption na "living my best life." Hindi naman masama, pero tandaan mo, kung para lang ipakita sa kanila, hindi pa rin yun tunay na freedom. Kasi ibig sabihin, sila pa rin ang dahilan ng galaw mo. Ang totoong growth, hindi nakadepende kung nakikita nila o hindi. Hindi mo kailangan ng audience para sa healing mo. Ang tunay na growth, nangyayari kapag kahit walang nakakakita, kahit walang pumupuri, ginagawa mo pa rin. Tulad ng pag-aalaga sa katawan mo. Nag-exercise ka hindi para magpakita na gumanda ka after ng breakup, kundi dahil gusto mong maging healthy. Nagbabasa ka ng libro, nag-aaral ng bago, hindi para ipamukha sa kanila na mas successful ka ngayon, kundi dahil mahal mo ang sarili mo at ayaw mong manatiling stuck. At ito yung catch. Ironically, kapag totoo ang growth mo, lalabas din siya naturally.
Makikita ng tao, hindi mo kailangan i-broadcast, hindi mo kailangan magpanggap. Makikita nila na iba na ang aura mo. Mas kalmado ka, mas confident ka, mas kontento ka. At yun ang pinaka-haunting para sa mga iniwan ka, makita na hindi ka na nila hawak. Ngayon, let's move to something na sobrang importante. Breaking toxic patterns. Kasi totoo, madalas hindi lang tao ang problema, kundi yung pattern natin. Alam mo yung tipong paulit-ulit kang nahuhulog sa parehong klaseng relasyon? Yung una sweet, tapos biglang cold. Una consistent, tapos unti-unting nawawala. At ikaw naman, cycle din. Una masaya, tapos insecure, tapos hahabol, tapos iiyak, tapos iiwan. Paulit-ulit. Kung hindi mo sisirain yung pattern na yan, kahit iba pa ang tao, mauulit pa rin. Parang nagpalit ka lang ng actor, pero pareho pa rin ang script. Kaya this time, kailangan mong i-rewrite ang script. Hindi ka na pwedeng maging character na laging naghahabol. Ikaw na ang gagawa ng panibagong role para sa sarili mo, yung role ng isang taong marunong maglagay ng boundary. Kasi tandaan mo, ang boundaries hindi pader para itulak ang tao palayo. Ang boundaries ay pintuan na nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at sino ang hindi. Kapag natuto kang magsabi ng no sa mga bagay na hindi aligned sa value mo, dun ka magsisimulang baguhin ang script ng buhay mo. At kapag binago mo ang script, mapipilitan ang mga taong pumapasok sa buhay mo na sumunod sa bago mong rules. At kung ayaw nila, hindi sila para sa'yo. Simple. At ito ang isa sa pinaka-powerful na prinsipyo. Scarcity increases value. Kapag lagi kang available, lagi kang sumasagot, lagi kang handang magpatawad kahit paulit-ulit kang nasasaktan, nawawala ang halaga mo sa mata ng iba. Hindi dahil wala ka talagang halaga, kundi dahil hinahayaan mong itreat ka na parang laging nandyan. Pero kapag pinili mong maging selective, kapag pinili mong maging intentional kung kanino mo ibibigay ang oras at energy mo, nagiging mas valuable ka. Parang cellphone battery, kapag laging naka-on ang lahat ng app, mabilis madrain. Pero kapag natuto kang mag-close ng mga hindi naman importanteng apps, mas tatagal ang battery. Ganon din sa energy mo. Kapag natutunan mong hindi lahat deserve ng oras at puso mo, mas magiging matibay ka. At sa mata ng ibang tao, mas lalong magiging klaro na ang presence mo ay privilege, hindi guarantee. Kaya kung may nag-expect na magmamakaawa ka, tapos hindi mo ginawa, alam mo ba ang epekto nun? Bigla silang mawawala sa script na sanay silang sinusunod mo. Bigla silang mapapaisip, bakit hindi siya nag-react tulad ng dati? At doon, kahit hindi ka magsalita, natututo silang respetuhin ka. Hindi dahil pinilit mo sila, kundi dahil pinakita mo kung paano mo nirerespeto ang sarili mo. Kung napansin mo, lahat ng mga pinag-uusapan natin, umiikot sa isang theme, pagpili ng sarili. Kasi sa huli, hindi naman talaga tungkol sa kanila eh. Hindi tungkol sa kung ano ang ginawa nila o bakit nila ginawa.
Ang tanong lagi, ano ang gagawin mo pagkatapos ng lahat ng nangyari? Dito pumapasok yung isa pang napaka-crucial na hakbang. Reconnecting with your pre-hurt identity. Alam mo yung version ng sarili mo bago ka masaktan? Bago yung breakup, bago yung betrayal, bago yung lahat ng iyak at puyat? Balikan mo siya, kasi nandun pa rin siya. Hindi siya nawala, natabunan lang ng sakit. Naalala mo ba kung gaano ka confident dati? Gaano ka masayahin? Gaano ka puno ng pangarap? Yun ang sarili mong dapat balikan. Minsan kasi, kapag nasasaktan tayo, nakakalimutan natin kung sino tayo. Parang nagiging identity na natin yung pagiging iniwan, nasaktan, biktima. Pero hindi yun ang totoo mong pagkatao. Mas malaki ka kaysa sa heartbreak na yan. Kumbaga sa libro, hindi lang ito ang chapter ng buhay mo. Oo, masakit itong part na ito, pero may mga susunod pang chapter na ikaw ang magsusulat. At yung mga susunod, mas magiging makulay, mas matibay, at mas meaningful. At eto pa, isang sikreto na madalas hindi naiisip ng marami. Silence is sovereignty. Ang katahimikan, hindi ibig sabihin weak ka. Hindi ibig sabihin wala kang pake. Ang katahimikan, minsan yun ang pinakamalakas na statement. Kasi habang ang iba nag-aaksaya ng energy kakapaliwanag, kaka-defend, kakagawa ng eksena, ikaw tahimik lang. Hindi dahil wala kang masabi, kundi dahil pinili mong huwag nang sumali sa laro. May kilala ka sigurong tao na kapag bigla na lang hindi na nag-react, parang mas malakas pa ang dating kaysa sa lahat ng sigaw. Kasi ang silence, nakaka-force ng reflection. Kapag hindi mo binigyan ng closure ang tao na sanay na sanay na ikaw yung nagsasara ng usapan, sila mismo mapapaisip. Ano kaya ang nasa isip niya? Bakit hindi siya nagsasalita? Bakit hindi siya naghabol? At doon, nagkakaroon ng power shift. Hindi na ikaw yung laging umaasa, sila na. Pero tandaan mo, hindi natin ginagawa to para lang gantihan sila. Ang goal hindi para saktan sila pabalik. Kasi kung ganon, hawak pa rin nila ang narrative mo. Ang goal ay para makuha mo ulit ang peace mo. Kasi once na peaceful ka, once na tahimik ang isip mo, hindi ka na kontrolado ng kahit sino. Yun ang totoong freedom. At dito papasok yung idea na healing and evolution over revenge. Ang daming tao gusto ng closure, gusto ng justice, gusto ng revenge. Pero ang pinakamatinding revenge, yung wala ka ng pake, yung nag-heal ka na, yung nag-evolve ka na, yung hindi mo na kailangan patunayan kahit kanino ang worth mo. Imagine mo to, habang sila busy pa rin sa drama, ikaw busy ka na sa pagpapalago ng sarili mo. Habang sila stuck pa rin sa cycle ng laro nila, ikaw nasa ibang level ka na. Hindi mo na nga sila nakikita kasi iniwan mo na sila sa stage ng lumang buhay mo. At kapag na-realize mo yon, mararamdaman mo kung gaano ka talaga kalaya. Sabi nga ni Marcus Aurelius, the best answer to anger is silence. At pwede natin itong dagdagan, the best answer to manipulation is dignity.
Kapag natutunan mong piliin ang sarili mo ng walang drama, ang dami mong matututunang aral. Una, na hindi mo kailangang manghingi ng respeto. Kasi natural na dumarating yon kapag ikaw mismo marunong magbigay nun sa sarili mo. Pangalawa, na hindi lahat ng nawawala, kawalan. Minsan, blessing na rin. Kasi sa pagkawala nila, nagkaroon ka ng space para makita ang tunay mong halaga. At gusto kong iwan sa'yo itong thought. Huwag kang matakot sa pagkawala ng mga tao na hindi naman talaga marunong magpahalaga sa'yo. Ang tunay na dapat katakutan ay ang pagkawala mo ng respeto sa sarili. Kasi kapag nawala yon, kahit sino na lang papasok, kahit anong klaseng relasyon tatanggapin mo, kahit gaano pa kababa ang tingin nila sa'yo, payag ka. Kaya protektahan mo sarili mo. Protektahan mo yung dignidad mo. Protektahan mo yung peace mo. Ngayon, kung may iniisip kang taong iniwan ka o taong hindi marunong suklian yung effort mo, tandaan mo lang, hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang magmakaawa. Ang kailangan mo lang ay piliin ang sarili mo. Gumising ka araw-araw na iniisip, paano ko mas mamahalin ang sarili ko ngayon? At gawin mo yon. Maglakad ka, mag-exercise, magbasa, mag-pray, mag-spend ng oras sa mga taong totoong nagmamahal sa'yo. Doon mo makikita na hindi pala sila ang mundo mo, at mas malaki pa ang plano ng Diyos para sa'yo. Kaya kung may magtanong sa'yo, anong gagawin mo ngayon na iniwan ka? Ang sagot simple lang, hindi ako magmamakaawa. Pipiliin kong lumayo ng may dignidad. Pipiliin kong magmahal ng sarili. Pipiliin kong mag-grow. At tandaan mo, kapag pinili mo ang sarili mo, doon magsisimula ang lahat ng pagbabago. So kung umabot ka dito sa video na to, ibig sabihin ready ka na. Ready ka nang putulin ang cycle. Ready ka nang bitawan yung mga hindi naman marunong magpahalaga. At ready ka nang piliin ang sarili mo. Hindi magiging madali, pero tandaan mo, every step na ginagawa mo para sa sarili mo, worth it. At kung may natutunan ka dito, share mo naman yung thoughts mo sa comments. Kasi baka yung experience mo makatulong din sa ibang nanonood ngayon na dumadaan sa parehong sitwasyon. Don't forget to like this video, subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo na kailangan makarinig ng ganitong mensahe. Remember this, strength is not in begging. Strength is in silence, in peace, and in choosing yourself. Hindi mo kailangang habulin ang tao para mapatunayan ang worth mo. Kasi ikaw mismo, sapat ka na. So keep moving forward. Keep healing. Keep growing. And most of all, keep loving yourself. Kasi at the end of the day, the best is yet to come.